اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم آمين.
كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Sa pagpapatuloy po natin mga taga-subaybay sa ating programa, andito naman po kami upang magbigay sa inyo ng iilang kaalaman patungkol sa relihiyong Islam. At sa mga oras na ito, tatalakayin po natin ang paksang patungkol sa Tafsirul Quran o ang pagbibigay ng kahulugan sa mga iilang talata sa banal na Quran. Itong mga kalipas na mga panahon, nabigyan natin ang tafsir, ang kahulugan ng pangbungad na talata sa banal na Quran, at ito yung Fatiha. Nauna pa doon ay nabigyan natin ng iilang kaalaman ang patungkol sa pagbibigay ng kahulugan sa banal na Quran, o itong tinatawag na tafsir. Sa mga oras na ito, bibigyan po natin ng kahulugan ang mga iilang talata sa banal na Quran, at ang ating gawing pamamaraan ay mag-umpisa tayo sa pinakahuling talata. Ito'y ang sa Surat uh, An-Nas. Pagkaraan paakyat na tayo sa Suratul Falaq at Suratul Ikhlas hanggang sa tataas na. Hangad po nating mabigyan ng kaalaman ang mga maikling talata na ito sapagkat ang karamihan sa atin ay uh, naisasaulo ang mga talatang ito at palaging binabasa sa kanilang pagsasala. Palagi natin itong binabasa sa ating pagdaraos ng takdang dasal. Kaya kinakailangan din natin malaman ang mga kahulugan ng mga talatang ito, na kung kaya ba't natin ginagawa nabigyan ng kahulugan ang mga talatang ito hanggang sa tayo ay makaakyat mula Surat An-Nas papunta ng Suratul Falaq hanggang sa Suratul Ikhlas hanggang sa pataas na pataas na. Yan po ang ating pamamaraan sa pagbibigay ng tafsir sa ilang talata sa banal na Qur'an. Umpisahan po natin sa Surat An-Nas. Surat An-Nas. At ang isa pang pamamaraan na ating gagawin sa pagbibigay ng kahulugan o tafsir ng ilang talata sa banal na Qur'an ay unang-una babasahin po natin ang sura, ang talata, ang kabuuan nito kung ito'y maikli lamang. Pagkaraan, bigyan natin ng kahulugan at ito'y base sa Tafsirul Muyassar na siyang nait, siyang naisulat sa Mujamma Al-Malik Fahad Litibat Al-Mushaf Al-Sharif sa Madina Al-Munawwara. Yun po ang ating gagawing basihan sapagkat ito'y maikli lamang, madali ang pagkaunawa dito at uh, nasisigurado akong nasisigurado kong baka madali lang sa kaalaman ng bawat isa sa atin. Pagkaraan nating mabigyan ng, kaha, ng kahulugan ang ilang talatang ito na ating babasahin, ay kukunin natin ang mga ilang mga patnubay o gabay patungkol sa talatang ito o sa mga ilang talata na ating babasahin, sapagkat itong banal na Qur'an ay ipinahayag sa ating mga tao bilang patnubay o gabay tungo sa matuwid na landas, ayon sa nasabi sa pambungad o sa umpisa ng Suratul Baqarah na nagsasabing Alif Lam Mim, Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin. Yaon ang aklat na ito, pagkaraan ng Alif Lam Mim, yaon ang aklat na uh, itinuturo sa malayong pagtuturo bilang pagpapahalaga o pagbibigay ng pagdadakila na walang pag-alinlangan, ito ay patnubay o gabay sa mga taong nagkakaroon ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kukunin po natin ang ilang mga patnubay, gabay sa talata o sa mga ilang talatang babasahin natin pagkaraan mabigyan ito ng kahulugan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Ito po ang Surat An-Nas na ang kahulugan ay ang sangkatauhan.
Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain, sabihin mo, O Muhammad, ito na ang kahulugan ng talatang binasa natin. Sabihin mo, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagpapakupkop ako at hinihingi ko ang kalinga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rabb, o di kaya tagapaglikha, tagapanustos, sa lahat ng sangkatauhan, na bukod tanging makapangyarihan, na pigilin ang kasamaan ng sino mang nanlilinlang. Yun ang kahulugan ng Kul a'udhu birabbin nas. Malikin nas, ang Malik, hari ng mga tao, na siyang bukod tanging tagapangasiwa sa lahat ng kanilang mga kalagayan na malaya at hindi nangangailangan sa kanila. Ang kahulugan ng Malikin Nas, ang Malik, ang hari ng mga tao, na siyang bukod tanging tagapangasiwa sa lahat ng kanilang mga kalagayan, na malaya at hindi nangangailangan sa kanila. Ang Ilah o Diyos na sinasamba ng sangkatauhan, na siya lamang ang bukod tangi na may karapatan at karapat-dapat lamang na sambahin. Ilahin Nas. Ano ang hinihingi nating pagpapakupkop? Mula sa kapinsalaan ni Shaitan, ni Satanas. Mula sa kapinsalaan ni Shaitan na nambubuyo sa oras ng pagkalimot ng tao sa pagka-alaala sa Allah subhanahu wa ta'ala, at naglaho ito kapag naalaala natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang kahulugan ng uh, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Ang kahulugan naman nito na siya ang nambubuyo ng kasamaan at naglalagay ng pag-aalinlangan sa mga dibdib ng mga tao. Mula sa mga syaitan, si Satanas, na nagmula sa lahi ng jin. Nagmula sa lahi ng jin at nagmula sa lahi ng tao. Yan po mga taga-subaybay ang kahulugan ng Surat An-Nas sa pagbibigay ng maikling usapin ang o ang patungkol sa talatang ito. Ngayon, Dito naman po tayo sa mga patnubay na siyang ibinibigay ng talatang ito. At ito ang pinakamahalaga sapagkat ayon doon sa nabanggit natin sa unang sinabi natin kanina, na itong banal na Qur'an ay patnubay sa mga tao o gabay para sa kanila. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ang ilang patnubay ng Surat An-Nas. Unang-una, obligado sa ating mga tao o ang pagkaobligado ng tinatawag na al-isti'adatu billah, ang pagpapakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang kataas-taasan mula o laban sa mga sayatin, mga syaitan, mga satanas, maging ito man ay mula sa tao o mula sa jin. Yun ang unang makukuhang patnubay o gabay mula sa sura na ito. Pangalawang bagay, ang tinatawag na pagpapatibay sa pagkadiyos ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pagsamba ay tanging sa Kanya lamang. Ang pangalawang makukuha natin na patnubay sa talatang ito o sa sura na ito, ang pagpapatibay sa pagkadiyos ng Allah subhanahu wa ta'ala na nag-isa at ang pagsamba ay tanging sa Kanya lamang. Hindi karapat dapat gawin ang pagsamba maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Pangatlong patnubay na siyang makukuha natin sa talatang ito ay ang pagpapahayag o ang pagpapalinaw sa tinatawag na kataga o ang tono ng isti'ada. Paano ba ito? Sinabi mo sa amin na ang pag-obligado sa tinatawag na isti'ada, ang pagpapakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala. Paano naman ito? Paano bibigkasin ang isti'ada billahi azza wa jal? Ang pagbigkas nitong isti'ada ay ang pagsasabi ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ako ay nagpapakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kay Satanas, kay Shaitan na nambubuyo sa mga tao. Ito ang pahayag o nabanggit sa sunnah na autentiko na nagmula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at naitala ni Imam Bukhari at saka ni Imam Muslim. At ang hadith na ito, ibabanggitin natin, nagkataon na may dalawang lalaki na Nagkaroon ng hidwaan. Ang bawat isa ay minumura ang kanyang kasama, dalawang lalaki sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang isa sa kanila ay namumula na sa tinding galit na nadarama at parang lumalabas na ang mga ugat sa kanyang liig sa tindi ng kanyang galit. Nakita siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi sa kanya, Inni la'arifu kalimatan law qalaha hadha ladhahaba anhu alladhi yajid. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam nang makita ang lalaking ito, sabi niya, tunay na meron akong alam na babanggitin lamang ng lalaki na yaon, lalaki na nagagalit, meron akong alam ang kataga o salita na kung sasabihin lamang ng lalaking yan, mawawala sa kanya ang kanyang matinding paggagalit. Ano ang kanyang sasabihin? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ako ay nagpapakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala laban kay Satanas na siyang nambubuyo sa mga tao. So malinaw dito sa hadith na ito kung paano ipinahayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagsasabi o ang paggamit ng tinatawag na isti'adha. Yaon ay pagsasabi natin ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ito po ang makukuhang mga iilang patnubay mula sa talatang ito. Hanggang sa susunod, ako po ay magpapaalam panandali at uh, bibigyan natin ng ilang patnubay pa o ilang mga aral na makukuha natin sa sura na ito. Ako po ay magpaalam sandali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.
Say, my prayer, my offering, my life and my death are for Allah, the Lord of all the worlds.
كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Sa pagpapatuloy po natin mga taga-subaybay, ay andito naman tayo pang ipagpatuloy ang naputol nating talakayan dito sa pagbibigay ng kaalaman o ng tafsir sa Surat An-Nas. Sinabi natin na Isang makukuhang patnubay o gabay mula sa talatang ito ay ang pagkaobligado ng tinatawag na isti'ada, ang pagpapakupkop sa Allah subhanahu wa ta'ala laban kay Satanas, maging ito man ay nagmumula sa tao o nagmumula sa jin. Pangalawang nabanggit natin ay ang pagpapatibay sa pagkadiyos ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagsamba ay tanging sa Kanya lamang. Pangatlong binanggit nating patnubay o gabay sa talatang ito ay ang paglilinaw kung paano binibigkas ang isti'ada. At ito ay ang pagsasabi ng A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Pang-apat na patnubay na pwede nating mapulot sa talatang ito ay ang pagsasabi natin ng kul. Kul a'udhu birabbin nas. Baka may magsasabi sa inyo na ba't kinakailangan pang sabihin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang katagang kul na ang ibig sabihin ay sabihin mo, o Muhammad. Hindi ba dapat lang ay pwedeng sabihin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinasabi ko, o di kaya sabihin niyang a'udhu birabbin nas, ako ay nagpapakupkop sa uh, Rabb, tagapaglikha, tagapanustos, Rabb ng mga tao, at wala nang pagbanggit ng katagang kul. So ba't binabasa pa o ba't dinidilat pa ang katagang kul? Hindi ba hindi na kailangan? Ano ang sagot natin dito? Ang kasagutan sa shubha na ito o isang misconcept na ito ay ganito. Kinakailangan mabanggit ang katagang kul. Kul a'udhu birabbin nas o kul a'udhu birabbil falak o kul a'udhu birabbi o kul huwallahu ahad. Dahil ito, ang katagang ito ay nagpapahiwatig na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kailanman ay hindi nanggagaling sa kanya ang banal na Qur'an na ito, kundi galing sa tagapaglikha, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapag nawala itong kul, so baka maisip ng tao na ito'y galing kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at hindi galing sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang tagapaglikha, o nagsasabi ng talatang ito, o ng sura na ito, o ang buong Quran na ito. Kaya kapag inalis niya ito, ang katagang kul, baka maisip ng tao na yon. Pero nang binanggit niya ang kul, sabihin mo at sinabi niya sabihin ko na ganito ganyan, a'udhu birabbil falak, a'udhu birabbin nas, huwallahu ahad, dito nalalaman na itong katagang ito o ang banal na Quran kailanman ay hindi pwedeng dagdagan o bawasan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat ito ay tanging nanggagaling o nagmula sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya hindi pwedeng tanggalin ang katagang kul. Hindi pwedeng tanggalin.
Isa pang halimbawa para tayo magkakaunawaan. Kapag ang isang tao na meron siyang isang anak, pagkaraan may isang bisita, o sabihin natin maraming bisita. So pagkaraan noon, siyempre ang tagapamahala ng bahay ay yung tatay. Hindi ba ganon? Ganoon yun. Pagkaraan ay naghanda na ng pagkain sa harap ng mga bisita. Pagkaraan noon, sinasabi sa, sinabi ng tatay sa kanyang anak na sabihin mo na sa mga bisita natin na sila ay kakain na. Ngayon, darating ang anak na sabihin natin maliit pa, at sasabihin sa mga bisita, ano ang dapat niyang sabihin? Ang dapat niyang sabihin, sinabi ng aking tatay na sabihin sa inyo na kayo kumain na. Yun ang kanyang dapat sabihin. Pero kapag sinabi niya na kumain na kayo, di ba may pagkakaiba? Meron pagkakaiba. Sapagkat kung sinabi lamang ng isang bata na kumain na kayo, eh baka wala pang pahintulot ang magulang, ang kanyang tatay. Pero nang sabihin niya sa harap ng mga bisita na sinabi ng aking tatay na sabihin ko sa inyo na kumain na kayo. Ibig sabihin, meron ng pahintulot na nagmumula mula doon sa tagapamahala ng bahay, yun ang kanyang tatay o magulang ng bata. Kaya mas maginhawa sa loob ng mga bisita na sila'y kakain sa pagsasabi ng bata na sinabi ng aking magulang na sabihin sa inyo na kayo'y kumain na. Kaysa sabihin ng bata na kumain na kayo. Eh baka wala pang pahintulot ang magulang. Ito'y nanggagaling lamang doon sa bata. So parang ganon ang pagsasabi natin sa katagang Kul a'udhu birabbin nas. Ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabihin mo bilang ito'y nagpapahiwatig na ang Quran ay nagmumula sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ganoon din. Kaya hindi natin pwedeng tanggalin ang katagang kul. Hindi natin pwedeng tanggalin na sabihin natin na dapat wala ng kul. Diretso na lang, a'udhu birabbin nas, a'udhu birabbil falak, huwallahu ahad. Hindi pwede. Sapagkat ito'y nagpapahiwatig na ang banal na Quran ay nagmumula sa Allah subhanahu wa ta'ala at walang idinagdag dito ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siguro mga taga-subaybay ay maliwanag kung ba't hindi natin tinatanggal ang katagang kul sa mga sura na ito at marami pa tayong mababasa sa mga susunod na uh, sura o mga talata na ating mabibigkas ang katagang ito na kul na nagsasabing sabihin mo, sabihin mo. Yan po ang kasagutan sa uh, misconcept o di kaya uh, pag may nagsasabi sa atin na dapat tanggalin na lang itong kul. So yun po ang kasagutan natin sa uh, paksang ito o sa usaping ito. At siguro malinaw na yon.
Panglimang patnubay na pwedeng mapupulot natin sa talatang ito, itong Surat An-Nas, ay noong sabihin niya na doon sa huling talata, minal jinnati wan nas. So, dito makikita natin na itong pambubuyo o pambubulong ay minsan nagmumula kay nagmumula sa mga jin at minsan naman ay nagmumula sa uh, mga tinatawag na uh, Bani Adam, sangkatauhan. Kung ito'y nagmumula sa jin, ito'y malinaw. Sapagkat bawat isa sa atin, ayon sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ang syaitan o di kaya Satanas na mula sa jin ay dumadaloy sa dinadaluyan ng ating dugo. Yajri min ibni Adama majrad dam. Kaya ito'y malinaw. Kaya nga minsan tayo nakaupo, tayo'y uh, uh, nag-isip, darating siya at magbibigay ng pambubulong kaisipan sa atin na yun ay papunta sa bagay na hindi kinagugustuhan o hindi uh, taliwas sa relihiyong Islam. Yun ay malinaw at bawat isa sa atin, bawat isa sa atin ay nadarama ito. Ang pambubuyo ng uh, Satanas na nagmumula sa angkan ng jin. Kapag ang pinag-uusapan naman ay ang waswasa, ang pambubuyo na nagmumula sa Bani Adam, mula sa tao, ito'y napakarami. At makikita natin kung gaano ito uh, karami sa mga taong pupunta sa iyo at mag-utos ng masama. Maging ito man ay kaibigan mo, kamag-anak mo, kasama sa trabaho, kasama sa uh, uh, opisina, o kahit saan. Darating sa iyo at gagawa ng mga bagay na ito'y sadyang napakasama sa paningin ng Islam at uh, gagawin itong parang katanggap-tanggap na bagay. Hanggang sa ikaw naman ay magsasabing, siguro nga, mabuti yung sinasabi mo at susubukan mo na. Halimbawa, sa panahon natin ngayon ay napakarami ang tinatawag na transaksyon na mayroong riba, yung usury, yung patubo, o yung interes. Darating ang isang tao na gumawa na nito. Darating sa'yo, sasabihin na hindi ka ba uutang ng may patubo, may interes? Sabihin mo, ay, hindi pwede sa relihiyong Islam o di kaya bawal. Sabihin sa'yo ay, lahat ng tao gumagawa naman eh, ikaw lang. At saka sa panahon natin ngayon, kailangan na. Dahil lahat ng tao, yan ang ginagawa. Kung hindi mo gagawin, wala kang maipon, wala kang makuha. So hanggang sa magsasabi na magsasabi sa'yo, hanggat sa ikaw itatanggap na. At sasabihin mo, oh, siguro nga, kailangan ko na. Kaya gagawin mo na.
At ang mga, mga iba pang mga gawain tulad nito. Yun ang tao na yon ay mula sa Shaitan al-Ins. Mula sa Shaitan, mula kay Satanas, na lahi ng tao. At yun ay alam natin. Hindi lingid sa kaalaman ng bawat isa sa atin ang gawain ng taong ganito. At saka marami pang mga uh, halimbawa na makikita natin na magsasabi na ganito. Sa mga kababaihan halimbawa, darating sa atin magsasabi ng, ba't ka naghihijab? Ba't mo suot yan? Sa panahon natin ngayon, baka mapagkamalan kang uh, masama. So, kinakailangan tanggalin mo na yan. Hanggang sa magsasabi na magsasabi, hanggat sa ang isang kapatid na babaeng Muslima na tunay sa kanyang pananampalataya ay tatanggalin ito dahil pagsunod doon sa kanyang kaibigan at dahil nga sa uh, pambubuyo ni Satanas na galing sa tao na yaon. Yun ay napakarami. So ito ang iba pang makukuhang uh, patnubay sa talatang ito na Surat An-Nas o ang Sangkatauhan. Pang-anim na patnubay o gabay na siya ring makukuha sa talatang ito, ang tatlong talata na ang pangalan ay Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Isa dito ang tinalakay natin. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kapag siya ay pupunta na sa kanyang tinutulugan, iihip siya sa kanyang dalawang palad, pagkaraan ay ipupunas sa kanyang mukha. At sa abot ng kanyang uh, makakaya sa buong katawan niya. Pagkaraan mabasa itong tatlong talata, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. At minsan ginagawa niya, o karamihan sa kanyang mga uh, sala, ay binabasa ito, ang tatlong sura na ito, pagkaraan ng mga limang dasal. Pagkatapos ng limang dasal, ay binabasa ang tatlong sura na ito. Kaya karapat dapat sa tao na susunod sa patnubay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagbabasa ng mga talata ayon sa ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang sa ganoon tatamaan natin ang alimang sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ito ay babasahin natin sa mga uh, panahon na ito kapag tayo pupunta na sa ating uh, tinutulugang uh, kwarto at uh, doon na tayo matutulog. Gagawin natin ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gayon din sa uh, bawat dasal ng limang dasal, limang obligadong dasal, ay babasahin din natin ang tatlong sura na ito upang sa ganoon ay nasunod natin ang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito po ang mga patnubay o mga gabay na siyang makukuha sa talatang ito. At uh, isusunod po natin ang Surat Al-Falaq. Pagkaraan nito, ako Imam Maalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.